Good day everyone! For today's video guys, hindi siya yung typical na car review yung gagawin natin. Ipapakita ko sa inyo yung aking forty-five minutes workout every day. Kasi guys, kung mapapansin ninyo sa mga recent video ko, sobrang taba ko na. <laughs> So, noong twenty nineteen, ito po yung aking body, or ganito lang tayo kapayat. And noong twenty twenty, ganito na tayo. So, ito po nakikita nyo ngayon, ito po yung resulta ng two weeks kong workout. So, ayun. Ang ginagawa ko po, pina-follow ko po yung kay Chloe Ting na exercise for thirty days. Pang third week na natin, pero fourteen days pa lang tayo nag-e-exercise. Kasi guys, medyo marami-rami akong mga araw na hindi nakakapag-exercise dahil nga minsan naglalaba ako. <laughs> So, sobrang pagod na ako, hindi na ako nakakapag-exercise at lalo na pag umaalis kami. So, ayun guys. Ito po yung katawan natin ngayon. So, ayan siya. Tatagilid ako para makita nyo po yung difference. O, siya nga pala, urong ang konti rito. Yan. Ito po yung three days, yung pangatlong araw na nag-workout ako. So, ayan po siya. Nakaharap. And then, tatagilid din po ako kasi meron din po akong pictures na nakatagilid para makita nyo po yung difference. So, ayan. So, ayan guys. Ito yung pangatlong araw na nag-exercise tayo at ito yung ngayon. Kung makikita nyo, medyo lumiit ng konti yung ating tiyan kumpara dito sa pictures na picture na to. So, ayan. Lapit lang ako ng konti. So, ayan guys. Pakita ko lang sa inyo, yan. Sana wag nyo naman ako i-bash. <laughs> Nag-e-exercise lang tayo rito dahil gusto ko pong ipakita sa inyo at gusto ko pong i-inspire kayo na mag-exercise din. Uh, it's better na healthy tayo. <clears throat> Okay, ulit. So, ayun guys, mas okay na nag-e-exercise tayo para medyo iwas tayo sa sakit. Diba? Medyo malaki pa rin yung tiyan ko, pero at least lumiit siya kumpara dito sa third day na nag-exercise ako. Ayan.
Okay guys, umpisahan na natin. Siya nga pala guys, forty-five minutes to na workout tulad ng nabanggit ko kaganina. Meron siyang eight set. Tapos, yung una, yung una, syempre hindi siya kasama doon sa first set, yun yung warm up. Hindi ko na siya ipapakita sa inyo ng buong forty-five minutes, ano? Kasi sobrang haba niya, <laughs> baka mainip na kayo. Medyo meron lang tayong pa-fast forward. So, ayun, simulan na natin sa warm up. And another thing guys, before I start the warm up, gusto ko munang sabihin sa inyo na karamihan sa ginagawa ko po ay yung low impact. Dahil mabilis po akong hingalin, kaya pinagsasalit-salitan ko po high impact tsaka yung low impact. So ayun, let's get started! So guys, ito yung boxer shuffle. Very slow lang.